Good day, happy holidays po sa ating lahat at lalong-lalo na po sa ating mga ka-exiters at saka sa ating mga closet. So, closet, so ibig sabihin hindi sila pwedeng magpapakilala muna, hindi sila pwedeng magpakilala dahil once magpakilala sila, alam niyo na ang mangyayari dahil isa sa mga doctrine ng sekta na yan, yung dati kong sinasamahan sekta, isa sa kanilang doktrina, once umalis ka sa samahan na yan, once nagkaroon ka ng ibang pananampalataya, once nagkaroon ka ng question, question pa lang ha, nagtanong ka pa lang, ni hindi ka nabigyan ng magandang explanation, I mean hindi ka man lamang pinakinggan, ang unang gagawin sa'yo, ikikik ka na sa GC. Ang unang gagawin sa'yo, pagbabawalan na yung mga kalokal mo na kausapin ka. Sa makatuwid, ang unang gagawin nila sa'yo, napapalayuan ka, ipapablock ka. Uso na talaga yung AI ngayon, pati yung auto-block. Automatic ka ng block. Once meron ka palang question sa tagapangasiwa. Ngayon, ano ba yung nag-trigger sa akin kung bakit ako nagpo-post ng mga against sa kanila? Tandaan po natin yung pinopost ko, isipin yung mabuti. Yun ba ay paninira o hindi? Yun ba ay totoo or hindi? Kayo po ang makakapag-analyze. Mararamdaman nyo naman yan kung totoo o hindi. Though hindi na ako totally talagang lahat ng mga turo, lalo na yung mga hiwagang tinuturo niya, like blueprint, wala na yon. Di na totoo yun. Bakit? Kasi yung blueprint east to west eh. Ano nangyari? Nagsiuwian na yung mga nangunguna doon. Ibig sabihin, hindi na natutupad yung east to west at paubos na rin yung mga members doon sa Brazil. Hindi na nila napapakita ng marami, no? Pa ilan-ilan na lang. So doon pa lang, wala na. Kaya isipin yung mabuti yung aking pinopost, kung yun ba ay paninira lang o yun ay totoo. Mararamdaman mo naman yun eh. Lalong-lalo na yung mga Reddit na pinopost ko. Kasi actually, dapat magtaka na kayo eh. Bakit pinagbabawal na banggitin o hindi nila mabanggit-banggit yung Reddit? Yung Reddit, hindi nila mabanggit-banggit yon. Bakit pinagbabawalan kayong magbasa ng Reddit? Kung napapansin nyo, doon sa Reddit na pinopost ko, nandun yung link, yun ay mga kapatid talaga na nagpo-post doon sa sub na yon. Mararamdaman mo mga legit na kapatid yun eh. Bakit? Kasi nakaka-relate ka. Lahat ng mga sinasabi nila ng mga corruption, exploitation, mga abuse, nandoon sa sub na yon.
Pakiramdaman mo, mararamdaman mo, mga kapatid, yung nagsasalita doon, mga kapatid, yung mga nagbo-voice out doon, pakiramdaman nyo. So, doon pa lang, magtataka ka na, bakit pinagbabawal? Di ba? Kasi dapat confident ka sa iyong paniniwala. Dapat confident ka sa pananampalataya mo. Yung katotohanan, totoo yun. Ha? Kahit sino man ang magsabi, totoo yun. Hindi naaapektuhan yung katotohanan sa paniniwala mo. Hindi naaapektuhan, untouchable yung katotohanan. Still yun. Hindi magbabago yun. Dapat, hindi ka matatakot. Hindi kayo matatakot. Ba't kayo nababother? Bakit kayo nagpapa-automatic block once na umexit? Bakit? Kasi hindi kayo confident sa sinasabi nyo. Hindi kayo confident sa paniniwala nyo. Bakit? Kasi kung confident ka sa pananampalataya mo, kasi kung confident ka sa paniniwala mo, hindi ka maapektuhan. Hindi ka dapat mawo-worry. Kasi kung totoong nagsasalita ako ng kasinungalingan, ba't ka mababother? Di ba? Ba't ka mag-alala? Eh, kasinungalingan pala yung aking sinasabi. Bakit mo inuutusan yung mga members na i-block yung mga exiters? Ibig sabihin, meron kayong tinatago. There's something eh, di ba? Meron kayong tinatago na hindi kayo confident sa inyong pananampalataya. Kasi kung confident ka sa faith mo, kahit sino pang manira dyan, kahit sino pa yan. Di ba? Ang totoo, sino man ang magsabi, totoo yun. Ang totoo, 1 plus 1 equals 2. Yun ang katotohanan. Kahit ako lang mag-isa ang magsasalita, 1 plus 1 equals 2. Ngayon, kahit marami kayong magsalita, lahat kayo magsalita, 1 plus 1 equals 4. Kahit ako lang magsalita, 1 plus 1 equals 2. Ako pa rin yung nagsasabi ng totoo. Tama? Or, kaya kayo nagpapa-auto-block dahil meron nga kayong tinatago na ayaw malaman ng iba. Tama? Kaya ngayon, lahat ng mga nagsasalita, nag-e-expose with evidences, lalo na yung Area 52, yung nightclub, na merong katibayan, merong pa mula sa layout ng ano, merong katibayan, hindi nyo mapapasinungalingan yan eh. Kaya takot na takot kayo. Kaya lahat ng mga nag-e-expose dyan, kasama na ako doon, pinagbablock tayo.
Diba? Balik tayo sa ating tanong. Oy, paksa lang ah. Parang paksa lang. Balik tayo doon sa ating tanong. Ano ba yung nag-provoke sa akin kung bakit ako nagpo-post ng mga ganito? Actually, wala akong balak gawin to. Alam ng asawa ko yan. Alam ng lahat yan. Sinabi ko sa buong family ko. Alam yan ng kapatid ko. Alam yan ng sino mang kaklose sa akin na hindi na kami magsasalita. April 2023, nalaman ko yung Area 52, yung nightclub na tinayo ng samahan na yan. Doon ako na-disappoint, napatunayan kong totoo, doon kami nag-decide, doon ako nag-decide na mag-exit. Sinabi ko yun sa asawa ko, hindi kita pinipilit kung sasama ka sa akin o hindi. At wala akong sinabi kahit kaninong mga kapatid na active na nag-exit na ako, or kung nakita man nilang wala, hindi na ako dumadalo, hindi ko sinasabi kung ano yung dahilan ng aking pag-exit. Bakit? Ang katwiran ko nun, bahala na sila kasi sila na mismo ang makatuklas. Ayaw ko mag-influence sa mga active na member. Actually, nung umpisa may mga nagme-message sa akin, hindi ko sinasabi talaga, hindi ko sinasabi kung bakit ako umexit. Ayaw ko makapag-influence kahit sa kanino mang kakilala ko sa loob. Tahimik kaming umalis, tahimik kaming umexit na magpamilya. Almost 2 years itong FB ko, kasi dalawa yung FB ko, yung isa for business account, for business lang. Ito yung una kong account na ginagamit ko sa business sa aking gadgets. So hindi ako nagpo-post sa almost 2 years ng ano-ano. Tahimik itong FB ko. Ngayon, nung malaman nila, pumutok na yung balita na umexit na ako dahil may nakita silang video doon na nagpe-preach ako, na na-invite nga ako sa isang samahan na magsalita, naging speaker ako. So, nakita nila yung video ko, nalaman nilang umexit na ako. Ang ginawa nito mga to, ng mga kakilala ko sa GC, ang ginawa nila, pinagkakalat ngayon na pastor na daw ako, na bulaang pastor na daw ako. Pinagkakalat ngayon yung mga marami na daw akong kaso, pinagkakalat sa 5 GC, no? Tapos pinost pa yung mga pictures namin, buong family, mama ko at asawa ko at saka ako, pinopost nila sa GC na ganito pinag-uusapan kami. 5 GC yung mga nakita ko, pinopost nila yung picture namin, mag-asawa, yung mama ko, nakikita ko nandun sa mga GC nila, pinag-uusapan kami, merong panlalait, merong tinatawanan kami, di ba?
Sari-saring mga paninira yung sinasabi nila doon sa GC. At yung picture ko, no, pinost pa nila sa FB. At may mga patama sila, tinitira nila ako sa mga post nila. Nagsasabi na uulol na kami, mga bumalik sa suka, kumain ulit ng suka, mga baboy at aso na kami, ulol kami, yun ang sabi, mga demonyo na kami, yun ang mga sabi, may laban yan, may laban yan, yun lagi nilang sinasabi, may laban sa kuya. Ha? So may laban daw kami, kaya sa demonyo na kami, mga nauulol na kami. Yun yung mga patama sa amin sa FB, yung mga time na yon. So, yun yung nag-trigger sa akin, no, na nag-provoke sa akin na magsalita. Na 2 years na sana, natahimik itong FB ko, nung sinabi nila ang paninira kasama yung aking magulang at saka sa aking asawa, na damay na pati yung anak ko, hindi na ako pumapayag ng gano'n. Kaya yun yung nag-trigger sa akin kung bakit hanggang ngayon, gigil na gigil ako sa inyo. At eto pa, bago ko makalimutan, meron akong kasamahan dati, no, sa Riders at umexit na rin siya ngayon. Actually, hindi pa siya nag-e-exit nun, closet pa lang siya. Ngayon, siya yung unang naisip ko kasi kukuha sana akong insurance, kukuha ko ng insurance. So, siya yung unang-una kong naisip dahil matagal niya na akong inaalok noon ng insurance. Ngayon, minessage ko siya, sabi ko, pwede bang i-discuss mo sa akin yung insurance? Ito kasi yung kapatid na to, 26 years na sa church. At yung asawa niya, parehas sila, no? Matagal na sila sa church, kasama yung tatlo nilang anak na active rin. So ang nangyari, pinapunta ko siya sa office. Punta ka dito sa office at i-discuss mo sa akin itong insurance kasi gusto ko ngang kunan ng insurance yung asawa ko at saka si Uno. So pinapunta ko siya sa office. Yun lang yun ha, walang ibang agenda ha. Yun yung aming usapan na pumunta siya sa office para mag-sign up mag-discuss siya sa akin ng insurance. So diniscuss niya sa akin yung insurance at nagustuhan ko naman. At ngayon, nung nagustuhan ko, sabi ko, picture nga tayo. So nagpicture kami dalawa. Exit na ako, nag-voice out na ako nung nag-exit na ako ah. Nagpicture kami dalawa. Picture ako. Tapos pinost ko sa FB. Ang nilagay ko sa FB yung caption, my new business partner. Bakit? Kasi kinonvince ko kasi siya na mag-agent, maging agent ko. Kasi sales manager ako ngayon sa DMCI eh. So kinonvince ko siya na mag-agent sa akin kasi nakita ko siyang mag-explain. Magaling siya mag-explain, magaling siya mag-persuade.
Magaling siyang mag-convince, kaya na-convince niya akong bumili ng insurance. So nakitaan ko siya ng potential sa sales. So sabi ko, mas magandang kitaan dito. Gawin mo lang siyang sideline. So ayun nga, umokay siya hanggang ngayon, under training siya, no? Nagpapatrain siya sa DMCI. So pinost ko lang yung picture namin, ayan na naman sila. Ayan na naman yung mga nabili na ang langit. Ayan na naman yung mga feeling nakapag-reserve na ng unit sa langit. Ayan na naman yung mga feeling entitled. May message yung asawa niya, nung kapatid. Kapatid na yon, yung asawa niya, may message. Ang sabi, bakit kayo nakikipagtransaksyon dyan sa may laban kay kuya? Bakit kayo nakikipagtransaksyon kay John Michael na yan? May laban yan kay kuya. Umexit na yan. Ang sabi pa doon sa text, di ba kayo, tatanggap kayo ng komisyon na galing dyan sa may laban kay kuya? Sa demonyo na yan eh. May laban yan, umalis na yan, umexit na yan. Inusig ngayon. Inusig sila. Inusig sila ng buong pamilya niya. Biruin mo, sa ganun lang, nakita lang kami, nagpicture lang kami, dahil alam niyang exit na ako, nakipag-picture lang sa akin, itong mga may-ari ng langit, minessage ngayon yung asawa. Ano-ano yung pinagsasabi na bakit kayo tatanggap ng komisyon dyan sa taong umexit na na may laban kay kuya? Imagine mo. Anong klaseng pag-iisip yan? Hindi kayo masyado, hindi kayo maingat, alam nyo, hindi kayo maingat, no? Imbes ingatan nyo yung mga matatanda na sa church. Dapat yun nga yung ingatan nyo eh, mga matatanda na sa church eh. Kasi mga naanib yun, quality yun. Hindi yun yung mga naanib na dahil sa lugaw. Dapat yun yung iningatan nyo, tama? Yun yung mga quality member. So ang ginawa nyo, siniraan nyo. So ang ginawa nyo, inusig nyo dahil nakita nyo lang na nakipag-transact sa akin. Hindi kayo maingat. Wala kayo.